So what's up sa inyo mga guys? Andito na naman ako, nakangiti. Ayun nga pala yung pinsan ko. Kaway ka nga, hi! Ayun nga pala si Popsy. Nice Pops. So ayun, pupunta ako ngayon ng kusina. Ayan, meron diyang bigas na malagkit, asukal. Tapos ayan, nilagay ko na nga yung bigas na malagkit dyan sa kaldero. Ayan, nilagay natin ng tubig. Nahugasan ko na rin pala yan guys. Magluluto pala tayo ngayon guys ng hulaan nyo. Yan. Taka lang muna ako dyan. Tapos pagkatapos ko maglagay ng tubig, nilagay, sinalang ko na siya sa kalan. Ayan, ini na kaagad yan guys. Guys, tapos na guys. <laughs> Si mama ang ingay. So yun guys, nagayat na nga pala ng sibuyas tapos ng patatas. Ayan na. Tapos pagkatapos nun, sin- sinalang ko na nga pala yung sibuyas. Ayan. Hinalo-halo ko lang muna yan dyan. Hanggang sa maluto. Tapos ayan, hinalo ko na din yung patatas. Tapos guys, ano, pagkatapos ko haluin yun, ayun naman yung hinalo ko, yung gata. Ayan guys. Kailangan maging ganyan siya guys eh. Ayan, ganyan dapat. Ay, hindi, hindi. Ganyan ba? Yan, ganyan pala dapat. Golden brown, luto na. Tapos pagkatapos yan guys, nilagay niya yun sa salaan. Si mama naglagay. Ay, hindi, ako pala naglagay niyan din. Tapos ayun guys, yung corned beef, luto na rin. Tapos ayun guys, yung biko, hinalo-halo na ni mama yan. Ano, minekos-mekos na ni mama yan eh. Yun oh. Tapos pagkatapos niyan guys, ayun na. Wasa, luto na ang ating biko. Shing!